Naging sugapa sa sugal si Dick. Naglustay ng kaperahang nauwi sa malaking pagkatalo. Nabaon siya sa utang at naibenta ang mga ari-ariang naipundar. Pero isang dagok pa ang hinarap ng mag-asawa nang maisiwalat ang kasalanang matagal niyang itinatago.
Be with me.
See you later.
I'm waiting for you.
Sent you the address.
I really enjoyed tonight.
Masaya ako nakilala ka.
Can I see you tomorrow?
I'm missing you now.
I love you.
Yun, nag-backread ako. Kung ano yung ginawa nila during the day. Nandun sa messages yung kung paano sila nag-meet, how's their sex life. Man, nag-reminisce sila bigla doon sa messages of all the days na mababasa ko. Yung messages na yun, sobrang nandun na lahat. So I've been trying to prove na meron silang affair for a year already. Tapos ako, parang pinapalabas ng husband ko, I'm crazy. That's it. Game over. Ayoko na. Pagod na ako.